Alam ba ninyo kung ano itong itinuturo ko? <laughs> Ito ang ilong ko. Kayo rin, meron din kayong ilong. Ang kwento natin ngayon ay tungkol sa kung saan ito nagmula, ang alamat ng ilong. O makinig kayo ha. Noong unang panahon, walang ilong ang mga tao. Meron lang malaking butas sa kanilang mukha at dito pumapasok ang hangin kapag humihinga sila. Sobrang laki ng butas na ito, kaya madaling pumapasok ang mga dumi at alikabok na nasa hangin. Lagi silang inuubo at hindi sila nawawala ng sipon. Kaya humingi na sila ng tulong mula sa mga bathala sa langit. Hatching! Mga bathala, tulungan po ninyo kami. Hatching! Hirap na hirap na po kami. Maya-maya, dumating ang isang bathala. May dala siyang isang kakaibang panakip sa butas. Mga bathala, nakagawa ako ng panakip sa butas ng aking mukha. Sa loob nito ay may mga balahibong sasala sa alikabok at dumi. Tatawagin natin itong ilong. Humanga ang ibang bathala. Gagawa tayo ng ilong. Mga kapwa ko bathala, gagawa tayo ng maraming ilong. Walang sinayang na sandali ang mga bathala. Maliksi silang gumawa ng ilong. Tayo nang gumawa ng maraming ilong. Pansala ng mikrobyo at dumi ang ilong. Kanta ng mga bathala. At lumipas ang maraming sandali, handa ng lahat ng mga ilong. Tuwang-tuwang ikinabit ng mga bathala ang ilong sa kanilang mga mukha. Inihulog ng mga bathala ang mga ilong sa lupa para maikabit ng mga tao sa mukha nila. Maraming ilong ang sumabit sa sanga ng mga puno, kaya ang mga ilong ay humaba. Ang ibang ilong ay pumatak sa mga bato, kaya ang mga ilong na ito ay naging sarat.
Ang ibang ilong ay pumatak sa tubig, kaya hindi nagbago ang kanilang mga hugis. Salamat sa ilong na ibinigay ninyo sa amin. Sa wakas, meron na kaming ilong na sasala sa dumi at alikabok. <laughs> Naglundagan sa tuwa ang mga tao. Abot-abot ang kanilang pasasalamat sa mga bathala. Mula noon, ang mga tao ay nagkaroon na ng Mula noon, ang mga ay nagkaroon na ng ilong. At diyan nagtatapos ang ating kwentong pinamagatang Ang Alamat ng Ilong. Hanggang sa susunod nating kwento, paalam!